Mayor! Anong milagro naghatid sa inyo dito?
Gob, pumutok po ang dengue sa Lagros. Gob, emergency situation na po to. At ang daming batang tinamaan. Ito nga po, ngayon may shortage tayo sa gamot at dugo. Baka ho pwede tayo mag...
Oh, teka, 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 teka. Di ba sabi mo kailangan dumaan tayo sa tamang proseso?
Gano'ng karaming kailangan?
Bayaan mo si Mayor ang magsalita. Mamaya sabihin nito, hindi tayo sumusunod sa tamang proseso. Mamaya kung ano-ano namang akusasyon ang marinig natin mula sa batang ito. O ano, Mayor? Bilisan mo. Mukhang emergency itong sitwasyon.
Gob, pwede ba tayo mag-usap?
Anton, pakisamahan mo muna si... Anong pangalan mo, Iha?
Karen.
Magkakilala kayo. Miss Karen sa clubhouse.
Gob, hindi po ito ang panahon para mamulitika. Nag-iisa ang doktor sa center. Habang nag-usap po tayo ngayon, 5 bata ang nag-aagaw buhay. Dinala po namin sila sa provincial hospital para...
Teka, teka muna. Kung natatandaan mo, matagal ko nang pinropose yan. Magtatayo ako ng bagong provincial hospital sa Sibilan at ikaw palalakihin mo ang health center sa Lagros. Anong ginawa mo? Hinarang mo ng hinarang. Hinarang mo lahat ng project ko para sa mamamayan ng Sibilan. Oh, <laughs> tapos ngayon, sasabihin mo sa akin ganito. Ikaw ang may ayaw eh.
Di ka ba kailangan sa Manila? Absent ka na naman sa Kongreso.
Tumaas ang attendance ko. At hindi na ako most absent congressman ngayon.
Proud ka na nun.
In fact, may sinusulong kami panukala ngayon para sa...
Bakit? Eh di ba katatapos lang ng eleksyon? Nagpapapogi ka na naman.
Alam ba na kundi dahil dun sa sinabi mo sa akin, hindi ko gagawin yun?
Anong sinabi ko?
Sinabi mo kung ano yung tama.
Good.
Eh, mga patutsada ka pa na kailangan malinis, kailangan walang anomalya, kailangan dumaan sa tamang proseso. Eh, ano ngayon? Kapag may namatay sa mga batang yan, sino sisisihin mo? Ako?
Gob, di ko kaya magpakatrapong katulad niyo.
<laughs> Yan ang problema sa mga bagitong katulad mo. Kung makapagsalita kayo, akala mo alam na lahat-lahat. Bata, proud ako sa mga nagawa ko para sa probinsyang ito. Oo, trapo ako. Pero trapo na maraming nagawa. Eh, ikaw?
Gob, hindi po ito tungkol sa akin at sa iyo. Ang humingi ako ng tulong galing sa inyo.
Ano? Humihingi ka ng tulong sa akin? Tama ba? Narinig ko?
Okay, ho. Sige. Tuloy niyo yung provincial hospital. Pirmahan ko.
<laughs> Ayun. Pero huwag kang mag-alala. Idadaan natin sa bidding, pero siyempre, kami na ang bahalang pumili. Okay?
Okay. Sige, sa inyo na yun. Sa inyo na yan. Basta, i-release niyo na po yung medical supplies at equipment na kailangan namin. Pati yung mga doktor. Bago ho lumala ang epidemya.
Ah, <laughs> sabi ko na eh. May pag-asa pa ang Lagros sa'yo, Mayor. Di ba sabi ko nga, hindi naman tayo dapat mag-away eh.